Umakit na sa apat ang bilang ng mga Pilipinong nasuwi sa nagpapatuloy na gera sa pagitan ng Israel at Hamas. Pinalilika sa ng Department of Foreign Affairs ang nasa halos 3,000 nating mga kababayan sa southern border ng Lebanon. Si Pea Bernardo sa detalye. Apat na Pinoy na ang nasawi sa nagpapatuloy na bakbakan ng Israel at Hamas ayon sa Foreign Affairs Department. Ang pinakauli, isang Pinay na caregiver. Hindi nagbigay ng ibang detalye ang DFA sa biktima bilang tugon sa hiling ng pamilya dahil hindi pa naipapalam sa magulang ang nangyari. We already uh, the attacks uh, on Israel and we honor our kababayans because one reason why uh, some of them died was that they did not abandon It works. This is which is really Sinabi naman ng OWA na makakatanggap ang pamilya ng OFW ng tulong pinansyal at funeral assistance. Ikinanong ko naman ng kagawaran ang pambobomba sa isang ospital sa Gaza na kinamatay ng daang-daang mga sibilyan. Ayon sa DFA, dapat tiyakin ng bawat kampo ang kaligtasan ng mga sibilyan sa oras ng gera at kaguluhan. Nagpayag din sila ng suporta sa United Nations sa hakbang nito na magbigay ng humanitarian assistance. Bagamat ligtas sa ngayon ang mga Pilipino sa Gaza, ay limitado na rin ang supply nila ng pagkain, langis at tubig. Umaasa ang Pilipinas na bubuksan na ng Israel ang Rapa border crossing kung saan daraan ang mga nais umalis ng gasa patungong Egypt. Nakahanda naman ang embahada sa Cairo na sunduin ang mga Pilipino doon. Nagbabala rin ang kagawaran sa mga Pilipinong nasa southern border ng Lebanon dahil sa tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah na taga-suporta ng Hamas. Pinapalikas na ang nasa 2,700 na Pilipinong nasa border para hindi madamay sa gulo. Nagbibigay Actually, but if you mean yeah kaya yung regular regular level 2, yung Israel niyan hindi hindi pa namin ginagawa kasi this is a regular thing i mean uh, they know they know how to um, what to do in Israel kasi in the Israeli authorities evacuate them so Southern Lebanon though we're waiting for the final recommendation of our embassy uh, in uh, pero samantala inaasahang makakauwi ng Pilipinas ang second batch ng mga Pilipinong na repatriate mula sa Israel. Bea Bernardo para sa morning show ng Bayan Rise and Shine Pilipinas.